Huh? Oh.
Ko, kasama ako.
Anong kasama?
Bakit?
Anong bakit?
Ano?
Bakit kailangan mo sumama?
Oy, ano naman? Ito.
May bibilin lang ako dyan sa grocery. Saglit lang, kailangan mo pa sumama.
Oh, masama ba? Masama ba na sumama ako sa'yo?
Eh bakit kailangan mong sasama palagi? Ha?
Oy, ano?
Kukuinaman ko naman.
Ito para sasama lang naman ako eh. Oo. Tara, dali.
<laughs> Sasama ka ganyan na itsura mo.
O, ano naman masama?
Tingnan mo yung damit mo, iksing-iksi. Angkas ka sa motor. <laughs> Kikita yung kabang.
Lagi. May short naman yan. May short yan, oh.
Sorry-sorry ka.
Oh.
Huwag ka na sumama. Kailangan pa sumama. Kailangan ka naman.
Ay, bakit ba? Para sasama lang naman, mamamasyal.
Hindi pwede.
Ito. Oh, eh.
Ano?
Eh, sasama lang ako eh.
Huwag ka na nga sumama. Hindi nga pwede flat.
Plat bagang. Hindi naman plat ah. Oh.
Hindi naman gulong ang tinutukoy ko.
Ay, ano, yung ilong, yung ilong. Gusto mo lang akong asarin para hindi ako sumama sa'yo eh.
Hindi naman ilong yung tinutukoy ko.
Oh, eh ano, hindi yung gulong. Oh.
Yan, dibdib mo, flat.
Di pala ah. Naku, bahala ka nga dyan. Visit ka.
Hindi ka ba niya nahihiya? Aangkas ka sa motor? Tapos ganyan ang suot mo. Sabi sa'yo na makakita sa iyo. Ay, oh, yung angkas, oh. <laughs> Punong kahoy. Walang kala, walang ka, ano-ano ang katawan. <laughs> Bahala ka dyan. Mabilis lang naman pati ako. Kailangan pa sumama. <laughs>
Kala mo ha. Tingnan ko mamaya pag nakita mo yung gagawin ko. Baka mahumaling ka. Gusto mo mang asar ha. Bukan mo. Oh, ano?
Oh!
Ano? Ano?
Ano?
Ano?
Galit ka pa rin. Ito naman.
<laughs>
Sorry, sorry ka. Sinabi ko lang naman yan para hindi ka man...
Ano?
Anong ano?
Anong plat? Sino sinasabing plat? Ha? Ano sinasabi mo kanina plat?
Anong ginawa mo?
Oo. Kala.
Anong ginawa mo?
Ah!
<laughs> Huh?
Oo. <laughs> Hindi mo to matitikman.
Ano yan? Kanina magkaaway yan na. Ba't ngayon magkabati na yan? Anong ginawa mo?
Oh, ano? Ano ka ngayon? Naasar-asar mo ako kanina, ha? Oh, ano? <laughs>
<laughs> Anong ginawa mo? Ang galing ah!
Oh, asar-asar mo ako kahit hanggang tingin ka na lang.
Mer meron, meron ka palang ganyan na. <laughs> Ba't kanina flat yan? Ngayon na isa bumubukol na. Isa pa nga, isa pa nga, ganun pa nga.
Oo. <laughs>
<laughs> Ang ganda oh. Tara, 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 tara.
Ay!
Tara na.
Nakapagod si Katarina. Mm. Ah. Huh. Oh.
Bakit?
Ano na naman nangyari dyan?
Saan?
Magkaaway na naman kanina, magkabati na yan ah.
Pambira ka. Ito lang yan, oh. <laughs>
Yan yung ginamit mo kanina, kaya nagkabati yung dalawa?
<laughs>
May pwede pala yun?
O, diba? Dahil lang dito. <laughs>
Ayos ah. Galing ah.
No. <laughs> Oh, yan lang yung gi- sinuot ko. Akala mo yung <laughs> magic.
Galing oh.
Magkabati. <laughs> Lakas mo din eh. <laughs>
Sarap. <laughs> Ganun pala yun. Hmm. Isa pa?
Piste ka.